Andrea Brillantes inabutan ng suki card sa motel ng isang lalaking fan. Naloka ang kapamilya actress na si Andrea Brillantes sa iniabot sa kanya ng isang lalaking fan habang nakasakay siya sa isang float. Kitang-kita ang naging reaksyon ng dalaga nang malaman kung ano ang bagay na ibinigay sa kanya ng nasabing guy. Kalat na sa social media ang isang TikTok video kung saan makikita ang pagka-shock ng young actress nang abutan siya ng suki card ng isang lalaki habang nakasakay sa isang umaandar na float. "The one who gave you the Sogo card," ang nakalagay sa caption ng nagbahagi ng naturang TikTok video. Masaya namang tinanggap ni Andrea ang naturang suki card, pero nang makita na para sa isang motel ay biglang nagulat ang dalaga at natatawang itinapon ito pabalik sa guy na nagbigay. Super laugh naman ang mga nakapanood sa nakakalokang video ni Andrea. Natawa rin siya eh. Chill siya, tawa lang. Cute ng reaction ni Andrea. Ha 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 ha. Sure kaming hindi pa siya nakakapasok dun? Kamakailan lamang bago matapos ang 2024 ay pinatunayan ni Andrea na pinagpala siya ng kagandahan dahil siya ang nanguna sa listahan ng 100 Most Beautiful Face of 2024. Ito'y ibinandera ng critic website at UK-based na TC Candler. Natalbugan niya si Nancy McDonie ng K-pop girl group na Momoland na nag-number 1 last year pero nasa top 10 na ngayon. Ito na ang ikalawang beses na nakasali si Andrea sa nasabing listahan na kung saan noong nakaraang taon ay pang-16 na pwesto siya at tanging Pinay na napabilang sa top 20. For this year, ang pumapangalawa sa Most Beautiful Faces ay ang Blackpink member na si Jisoo at ang number 3 naman ay ang chess player na si Andrea Botez.
At kung bago ka sa channel ko, pakipindot naman ang subscribe pati na rin ang bell icon para lagi kang updated sa mga bago kong video. Salamat sa panonood.